Dahilan kung bakit umalis si Manny Pacquiao kay Bob Arum. Ang dahilan kung bakit umalis si Manny Pacquiao kay Bob Arum dahil i-undercard siya sa laban nina Jeff Horn at Terence Crawford noon. Ang makakalaban sana dito ni Manny Pacquiao ay si Mike Alvarado. At dahil nga dito ay nainsulto si Manny Pacquiao. Dahil siya na global superstar, eh i-undercard kina Terence Crawford at Jeff Horn. Dito halatadong inaayos na ni Bob Arum ang future cash cow niya na si Terence Crawford. Siyempre kung undercard si Pacquiao, dahil sa maraming nanonood kay Pacquiao sa buong mundo, ay mapapanood na rin at sisikat si Crawford. Tinanggihan nga ni Pacquiao na maging undercard dahil insulto nga daw sa kanya ito. At isa pa, naniniwala si Pacquiao na panalo siya sa katatapos na laban noon kay Jeff Horn. Yun nga, umalis si Pacquiao sa Top Rank at ang nilabanan niya ay si Lucas Matthysse. At siya na mismo ang nagpromote ng laban niya sa tulong ng Golden Boy Promotion. At tapos, yung mga sumunod na laban na ni Pacquiao ay pumirma na siya sa PBC na Al Haymon. At hanggang ngayon ay nandito pa rin siya sa PBC. Ang dapat na ginawa dati ni Bob Arum ay si Pacquiao sana ang main card niya, tapos in-undercard niya si Terence Crawford. At pinangakuan niya sana si Pacquiao na kung sino ang mananalo sa dalawang pares ay maglalaban sa susunod. Kunwari, nanalo si Pacquiao kay Alvarado at si Crawford nanalo kay Horn. Ang next fight dapat ay si Pacquiao versus Crawford. Kaso nga, walang balak si Bob Arum na ilaban si Crawford kay Pacquiao. At ang dahilan niya ay ayaw niyang mapahiya at mabugbog si Pacquiao. Dahil tingin daw niya ay hindi kaya ni Pacquiao si Crawford. Bago nga ang laban ni Pacquiao kay Thurman, eh binalaan na ni Bob Arum si Pacquiao na dapat magretiro na lang at delikado siya sa brain damage dahil marupok na raw ang bungo ng edad 40 years old pataas at ayaw daw niya mangyari kay Pacquiao yun.
I love Manny Pacquiao, but you got to realize he's 41 years of age, that the cranium, as you get older, thins out. And that would be the worst thing in the world if Manny Pacquiao suffered brain damage.
Mapunta tayo sa kasalukuyan. Nalalapit na ang laban ni Terence Crawford kay Egidijus Kavaliauskas itong linggo na. At ginagamit na naman ang pangalan ni Pacquiao para sa promotion ng kanyang laban. At nagpayag itong si Crawford na umiwas si Pacquiao na labanan siya noong nasa poder pa siya ni Bob Arum.
I take Pacquiao.
Why?
Because I always wanted to fight him.
Okay.
And I feel like he ran.
Okay. And he ran from you?
Sa dami na ng nilabanan ni Pacquiao ng mga matitindi, eh nakita natin na walang iniiwasan si Manny Pacquiao. Ang katotohanan, eh nasa mababang timbang noon si Crawford. Paano sila magharap ni Pacquiao at ang kauna-unahang akyat at laban ni Crawford sa welterweight eh yung kay Jeff Horn? At wala naman nagaganap na negosasyon noon dahil kung gusto talaga ni Bob Arum noon, eh dapat pinaakyat na niya si Crawford nung hawak pa ni Pacquiao ang WBO welterweight title. Iniingatan talaga ni Bob Arum si Crawford. Yun ang katotohanan. Iniingatan niya na wag madungisan ang unbeaten record nito. Hanggang ngayon nga, eh hindi nilalaban si Crawford sa mga elite welterweights. Kaya tuloy hanggang ngayon, eh hindi pa rin kilala globally si Crawford at puro lugi ang pay-per-view fights niya. Salamat sa panonood, paki-like, comment, share itong video at subscribe ka na rin. Salamat!